Pasintabi po sa mga nag-aalmusal at nakikipagkape sa atin ngayong umaga, natagpuan po ang hiwa-hiwalay na katawan ng isang lalaking 4 na taong gulang sa Pililla, Rizal. May 2 linggo na pala siyang nawawala. May report tungkol dyan si Von Aquino. Von?
Maris, natagpuan ng walang buhay at hindi na kumpleto ang parte ng katawan ng batang si Mark Escarmosa na 2 linggo nang nawawala dito sa Barangay Malaya, Pililla, Rizal. Naghihinagpis sa mga magulang ng batang si Mark Escarmosa dahil sa sinapit ng musmos nitong katawan. Ayon sa mga pulis, March 19 nang i-report sa kanila ang pagkawala ni Mark. Kahapon nang may makakita sa bangkay ng bata sa masukal na bahagi ng creek sa Barangay Malaya malapit sa bahay ng kanyang lolo. Kalunos-lunos ang itsura ng labi. Nakahiwalay ang ulo nito at isang binti, habang ang lamang loob nawawala. Isinantabi naman ng pulisya ang anggulong dinukot ang bata para kunin ang internal organs. Posibleng nahulog daw ang bata sa creek at kinain ng mga hayop ang ilang parte ng katawan nito. Hindi na raw maisasagawa ang otopsiya sa bangkay ng bata dahil wala ang mga lamang loob nito.
Medyo nahihirapan tayo dito na ano. Although yung identity ng bata, kilala na nung lolo at saka yung pamilya, ang ano natin doon, yung cause of, yung kinamatay niya. Ngayon, pagdating naman nun ni-refer namin sa for autopsy o ano may examination na gagawin, parang hindi na natin makagawa ng examination. Gawa ng unang-una, wala nang vital organs. Ano na siya, buto na lang eh, buto. Tapos, bungo na lang yung mukha niya.
Hindi naman makapaniwala ang ama ni Mark na si Marlon Escarmosa sa sinapit ng anak. Gusto pa rin daw niyang mapa-autopsy ang labi ng bata para malaman kung ano ba talagang nangyari.
Gusto ko lang malaman kung ano po talagang kinamatay niya. Saka kung anong reason nila, bakit, siguro kung yun talaga. Gusto ko lang malaman kasi puro sabi-sabi eh. Mahirap po kasi bumasa sabi-sabi eh. Ngayon, gusto ko talaga mapa-autopsy.
Kwento pa ng ina ni Mark na si Elena Obanya, hindi basta-basta nakakalayo ang anak kapag naglalaro ito dahil binabantayan itong mabuti ng kanyang mga magulang.
Ay, inaano ko din, kung nalaglag siya doon, yung tsinelas niya sana tumalsik man lang, wala po yung tsinelas niya doon. Sana, pagsipagan nila na maresolba, kasi ang hirap eh, namatay anak ko, wala man lang akong mapagbasihan, ba't namatay, nalaglag bang talaga, sinadya bang iiwan doon, napatay na.
Maris, kahit pa nakita na ang mga labi ni Mark ay patuloy pa rin daw na imbestigahan ng mga otoridad ang kanyang pagkamatay.
Maraming salamat, Von Aquino.